Welcome back mga kaboxing! So bagamat abala nga po ang maraming Pinoy boxing fans sa muling pagbabalik aksyon sa ibabaw ng lona ng ating pambansang kamaong Manny Pacquiao matapos itong magretiro ng apat na taon kontra kay Mario Barrios, ay isang kababayan nga po natin na dumayo pa mismo sa bansang Japan ang tahimik na naipanalo ang kanyang laban kontra sa isang undefeated na boksingerong Hapon nitong nakalipas na linggo lamang. Dahil ang tinaguriang shotgun ng Zamboanga del Norte na si Lorenz Dumam-ag, bitbit ang kartadang ten wins with seven knockouts, isang talo at isang tabla, ay buong tapang nga pong sinagupa ang matibay na pambato ng bansang Japan na si Yamato Moriguchi. May malinis na kartada nga po itong nine wins with four knockouts at isang tabla. At taliwas nga po sa inaasahan ng maraming Japanese boxing fans na matutulad lang si Dumam-ag sa huling tinalong Pinoy ni Moriguchi na si Kier Espere via fourth round knockout, ay naging kabaliktaran nga po ang kinalabasan ng kanilang laban. Dahil tatlong rounds nga lang po ang kinailangan ng ating pambato para dispatsahin ang boksingerong Hapon sa harap ng kanyang mga kababayan. Sa round three nga po ng kanilang laban, nakascore ng knockdown si Dumam-ag matapos nitong masapul ang mukha ni Moriguchi ng isang solidong suntok, dahilan para bumagsak ito sa lona. Bagamat nagawa pa naman nga pong makabangon ni Moriguchi at sinubukang makipagsabayan sa ating kababayan, tila animoy isang pating nga po na nakaamoy ng dugo si Dumam-ag at di na tinantanan ang boksingerong Hapon at pinaulanan na ito ng mga solidong suntok. At dahil dito ay minabuti na nga po ng referee na itigil na ang laban para maisalba ang kanyang kababayan sa mas malubhang pinsala. At dahil sa panalo na ito ng ating kababayan ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa eleven wins with eight knockouts, isang talo at isang tabla. At kasalukuyang nasa rank fifteen ng world ranking para sa flyweight division. Samantalang si Moriguchi naman ay natikman ang pait ng unang pagkatalo at bumagsak ang kartada nito sa nine wins with four knockouts at isang tabla. Sa ibang balita, matapos nga pong dispatsahin ni Bam Rodriguez ang former W B O Super Flyweight Champion na si Phumelela Cafu via tenth round technical knockout sa kanilang naging bigating bakbakan nitong nakalipas na linggo lamang upang maging ganap na unified champion, ay buong tapang nga pong hinamon ng ating kababayan at matibay na pambato na si Jay R Raquinel ang rank number seven sa pound for pound list ng The Ring Magazine na si Bam Rodriguez. Sa Facebook post nga po ng ating kababayan ay diretsahan nga po nitong hinamon si Bam Rodriguez. One of the best daw si Rodriguez, ngunit nakahanda na daw si Raquinel na subukan ang sarili kontra sa mga great fighters. Let's give the fans a real fight.
Yan nga po ang hamon ng tinaguriang The Dreamer ng Negros Occidental. Sa ngayon, parehong pasok nga po si Jay R Raquinel sa top fifteen ng W B C at W B O Champion Belt na parehong hawak ni Rodriguez. Rank number five para sa W B C at rank number twelve naman para sa W B O Champion Belt. Bagamat umani nga po ng pagsuporta ng maraming Pinoy boxing fans ang post na ito ni Raquinel, ngunit tila malabo pa nga pong mangyari sa ngayon ang pinapangarap na laban ng ating kababayan. Dahil kung atin nga pong matatandaan, bago pa man ang laban ni Rodriguez kontra kay Cafu, ay naikasa na ang bigating bakbakan nito kontra kay Fernando Martinez ngayong paparating na buwan ng Nobyembre. Kasalukuyan nga pong may kartada ang ating kababayan na eighteen wins with fourteen knockouts, dalawang talo at isang tabla at may edad na twenty-eight anyos. Sa tingin niyo mga kaboxing, kaya na bang sagupain ni Jay R Raquinel ang dekalibre at pound for pound fighter tulad ni Bam Rodriguez?